desnot naman sa Maynila huli matapos matrace ang lokasyon sa tulong ng ninakaw niyang cellphone kasamahan niyang nakatakas tukoy at pinagahanap na si Velco sa detalye Sa CCTV footage na ito makikita ang babaeng naglalakad sa Pio Campus Street sa Maynila Maya-maya pa, dumaan ang riding in tandem at hinablot ng cellphone ng babae. Pilit niyang hinabol ang mga kawatan, pero hindi siya umubra. Pauwi po ako galing school, tapos naglalakad po ako pauwi sa Arellano Avenue along um, corner Pablo o Campus Street. Tapos um, nung paliko na po ako pakaliwa, biglang um, dumating po yung naka, dalawang lalaki na sa motor ko, tapos sinablot yung cellphone. Parang nanigas ako on the spot, parang Good five seconds, di ako nakagalaw agad. And parang um, uh, after nung pag-freeze, parang doon ko lang na-realize na, ah, natangay na pala yung cellphone ko. Kasi akala ko po nung una, parang nadaplisan lang ako ng motor. Hinabol ko po yung motor kahit tingin ko hindi ko mahabol Siguro instinct na lang din na kasi personal na gamit. So kahit anong way gagawin ko talaga para makuha. Sakto namang may rumurondang pulis sa lugar nang mangyari ang pag-snatch. Nung nasa kanto na po, biglang dumating po yung dalawang pulis na nakamotor. Nag-rumoronda po ata sila around that area. Tapos parang, um nung pagkaikot po um sinumbong ko po agad tapos tinuro ko kung saan ko napansin na dumaan yung motor pumunta ang biktima at ang nang ina sa police station may dala silang tablet kung saan na track ang lokasyon ng ninakaw na cellphone Ngayon po yung galing uh, nga po ng, yung sa location po na ibinibigay napakalapit na po bumaba po yung tropa sa patrol car po namin at ngayon po may paparating po ng uh, motorcycle at uh, base dun po sa may tablet, papalapit din po. Ngayon po, na-identify din po nung victim natin at nata-sunigaw din po siya. Ngayon po, pinahinto po ng, ng uh, tropa po natin pero tuloy-tuloy pa rin po hanggang nga ngayon na natumba po sila. Eh, pero hindi pa rin po nang uh, huminto at nagkaroon po ng habulan. Ngayon po, sa tulong na rin po ng uh, komunidad natin at ang po ng barangay, nahuli po natin itong isang um, um, suspect po. Nahuli ang suspect na may hawak na phone matapos matrace. Nabawi sa kanyang cellphone at kinumpis ka ang kanyang motorsiklo. Vinevera pa pa ng mga pulis kung pagmamayari talaga na suspect ang motor. Umami naman ang suspect sa ginawang krimen. Magda-drive lang daw po ako. Tapos po? Tapos yun Alam po na po, na ganun yung gagawin namin. Pero, na po Apo, Pero nakangailangan din po ako. Dagdag ng suspect, first time lang niyang magnakaw. Pero dati na siyang naaresto dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Humingi naman ng tawad ang salarin sa biktima. Patawad po, humingi po ako ng tawad sa nabiktima namin. Sobrang laking aral po sa akin yun. Haharapin na suspect ang kasong robbery snatching. Identified na ng mga pulis ang nakatakas sa snatcher at patuloy pang tinutugis. Vel Custodio, sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.